Sasahod kami ngayon. Paldo-paldo. Yan oh.
Paldo si JP.
Ah, Cordelia, Kuya Akoy. Oh.
Kumita ka na ba sa pagba-vlog mo?
Malapit na. May chicken na ako eh.
Yung anak nagkitango, kumikita na yun eh.
Ha?
Yung anak nagkitango, kumikita na.
Oh. TikTok naman yan.
Hindi TikTok, Facebook din.
Sa ano yan? Hindi. TikTok daw sa kanya.
Facebook, TikTok na ano, kumikita rin.
TikTok lang sa kanya. Tagal dito.
Yung mga ano, mga nag-reels ba? Si
Bunso! Ang bilis mo ah! Di ka nag-aantay ah, pero pagka ano, pasukan, nahuli ka.
Ano ba naman ang graba sa puta?
Paglabasan. Paglabasan, nauuna ka. Magantay ka naman ng kasama mo. Gantay ka. Ayan guys, oh, mga kamag-anak ni Bunso. To. Di ba, kamag-anak mo si Bunso? Sagot! Ayan oh, si Bunso. Yan guys, yan si Bunso guys. Oh. Ang pangit.
Kamag-anak oh.
Ayan oh. Di ba kamag-anak mo si Bunso? Dami mong kamag-anak dito, puti ka. Dami mong kamag-anak. <laughs> Dahil padaanan namin oh. Maputik. Ito. Yan. Mga baby pa dito oh. Dito ako dadaan. Kasi maano dyan, matubig. Ito, may daanan. Kambing oh. Laki ng kambing oh. Daanan namin papunta sa aming barracks. Yan sila oh. Nakabota kasi sila eh. Yan oh. Mga nakabota. Yan oh. <laughs> Sabi ng kambing oh, Bonso! Bonso! Oh. Di ba? Oh. Bonso!
Ano? Yan na. Lapit na kami guys sa barracks namin. Yan. Uy, bakaw. Ito grabe oh. Lakas oh. Tungga-tungga lang oh. Oh. Wow. Oh.
Putang na, magbabayad. Magbayad na wala sa oras.
Iba na ang kulay niya mamaya, berde na yan. Dali eh.
Hubad muna tayo ng sapatos.
Usok na yan, boy, ah.
Kikita pa yan ng 5,000. Ganyan-ganyan lang yan. <laughs> So, aper.
Oh, sa'yo, putang ina mo.
Kaibigan ko to eh. Aper, ayaw mo aper. Aper, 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 aper. Aper, kaibigan. <laughs>
Sungit yan, boy. Masungit yan. Oh, George! Oh, ang galing! Pagkabata! Ay, maganda talaga. Yan ang mga scholar.
Tayo. Kukuha tayo ng magandang anggulo para sa kanila. Yun talaga, oh, pinakakuya ko yan. Yan, kuya ko talaga yan, oh. Yan. Tandaan nyo yung mukha na yan pag nag-apply sa mga site nyo. Hindi na tanggapin, kuya ko yan. Yan, nilapit ko pa. Yan, oh, yan. Kitang-kita, di ba? Yan. Kita yan.
Isa.
Ito pa. Yan, lasinggero naman yan.
Sige.
Yan, lasinggero yan. Pag pumasok yan, amoy gin pa yan. Yan. Tapos ito. Yan, masipag yan. Ito naman, yan.
Mo daw, madam, 32.
Yan, mabagal yan. <laughs> Yan, ha.
Kaya laki.
<laughs> Malaki kasi, yan, oh. Malaki. Pag malaki, mabagal. Pag maliit, mabilis. Kaso yon, maliit nga, pero mabagal din. <laughs> Bakit ganun? <laughs>
So, sa kanya na lahat eh.
Oh. Dapat nga maliit, mabilis.
Malaki.
Oh.
Mabilis. Wala, maliit.
Ba't maliit, maliit, mabagal, <laughs> kuya ko eh. <laughs> Ayan, nandyan na sa, yan, oh. Oh, lapit ko pa. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Talaga, oh. Papunas-punas pa. Akala mo, pinagpawisan. <laughs> Hindi naman.